Huli? Kim Chiu, dalawang taong niloko ni Xian Lim bago nag-break. Kim, pinagmukhang tanga nga ba sa mahabang panahon ni Xian Lim at ni Iris Lee? Ibinahagi ng showbiz insider na si Ogie Diaz ang kanyang nasagap umanong bagong balita mula sa Viva tungkol sa rumored couple na sina Xian Lim at Iris Lee. Sa latest episode nga ng Showbiz Updates noong nakaraang linggo, March ten, sinabi mismo ng talent manager at vlogger na si Ogie Diaz na twenty twenty-two pa raw nagsimula ang ugnayan ni Xian at ni Iris. Ani ni Ogie, noong twenty twenty-two pa pala raw nagsimula yung Iris at Xian Lim. So hindi natin alam kung sila na ba or magkaibigan lamang or getting to know each other lamang sila or something was happening na. Hindi natin alam. Yan ang naging saad ni Ogie. Pero twenty twenty-two pa raw yan. Sabi eh, yung Hello Universe na dinirect ni Xian Lim ay nandun na siya, si Iris, mga July twenty twenty-two pa daw. Naitanong tuloy ng co-host ni Ogie na si Dyosa Pockoh. Ani nito, eh Tito Ogie, kung sakali mang tunay yan, ibig sabihin, two years na silang nagkakamabutihan. Tugon naman ni Ogie, hindi ko alam. Kasi baka magkaibigan lang sila noon. Pero siguro ang makakasagot niyan eh si Iris mismo at si Xian Lim. Ano ba ang totoo sa petsa? Nagsimulang maging maugong ang pangalan ni Iris bilang bagong babaeng nagpapatibok sa puso ni Xian sa showbiz-oriented vlog din ni Ogie noong December. Matatanda ang kamakailan lang ay nakita raw ng ilang Pilipino na magkasama pa sa Thailand ang dalawa. Ilang mga Pilipino umano sa Bangkok, Thailand ang nakakita sa kapuso actor na si Xian Lim na palakad-lakad habang kahawak kamay ang associate producer na si Iris Lee na rumored new girlfriend umano nito. Iyan ang naging chika ni Ogie Diaz sa kanyang naging episode sa Ogie Diaz Showbiz Update, kung saan sa kasagsagan nga ng hiwalayan nila noon ni Kim Chiu ay lumutang nga kaagad ang pangalan ni Iris Lee na bagong nagpapatibok umano ng puso ng actor-director. Nasa ibang bansa raw ang dalawa kasama ang iba pang staff ng Viva para maghanap ng lokasyon sa upcoming horror movie na balak nilang gawin.
Ani nga ni Ogie Diaz noon. Eh syempre, doon may mga matang nakamasid, nag-oobserba, at yung ibang mga Pilipino na naroon, nakikita nila. Ah, siya na ba yung ipinalit ni Xian Lim kay Kim Chiu? Nasabi ko yon kasi yung mga Pilipino, meron akong isang source doon na sila na ba? Kasi magka-holding hands sila madalas. Yan ang sinabi ni Ogie. Ani pa niya, holding hands while walking. Medyo sweet daw yung dalawa. Ngunit para naman umano kay Ogie, since hiwalay na nga sina Xian at Kim at kung pareho naman silang walang sabit, why not coconut na ipagpatuloy ang relasyon? Bagamat hiwalay na nga si Kim Chiu at si Xian Lim at naianunsyo na ito sa publiko, hindi pa rin naman maiwasan ng mga netizens, lalo na ng mga taga-suporta ng Chinita Princess, na magalit o magbigay ng kanilang mga negatibong komento tungkol sa actor-director. Ani ng ilan, ilang buwan pa lamang umano nang makumpirma ang hiwalayan ni Xian at ni Kim Chiu, ngunit napakabilis umanong maghanap ng ipapalit ni Xian sa Chinita Princess. Hindi umano ito deserve ni Kim Chiu, lalo pat minahal siya talaga nito.